Araw-araw ka bang kumakain ng itlog? Pero nagdadalawang isip ka na baka hindi ito okay sa iyong kalusugan. Sa totoo lang mga friends, ang itlog ay isa sa mga power foods na nire-recommend ko sa mga athletes at iba pang clients na hinahandle ko. Maliban sa superior protein content ng itlog, ito ay siksik din sa mga nutrients na talagang beneficial sa ating kalusugan. Diyan lang muna kayo kung gusto ninyong malaman kung ano nga ba ang meron sa munting itlog. Hello mga friends, this is Coach Jeaneth Aro. I am an Olympic nutrition coach who handled the programs of our Tokyo and Paris Olympics medalists. Isa ang itlog sa may pinakamagandang source ng choline kung saan ang isang piraso ay may one hundred sixty-nine milligrams ng nutrient na ito. So, ibig sabihin na kapag kumain ka lang ng dalawang itlog kada araw, covered mo na ang sixty-one to seventy-nine percent ng daily value for adults. Pero take note na nasa egg yolk halos lahat ng choline. Kaya kung gusto mo makuha ang full benefits, kainin ang buong itlog hanggang sa dalawang piraso sa isang araw at hindi lang puro egg whites. Pero ano nga ba ang choline? Ang choline ay makakatulong upang mapanatiling healthy ang ating brain at liver function. May ilang pag-aaral nang nagpapakita na ang mababang choline level sa mga older adults ay maaaring magdulot ng mas mahinang memory retention, cognitive speed, at executive function. At ang mataas na choline intake naman ay may connection sa mas mahusay na verbal at visual memory. Pagdating naman sa liver function, ang choline ay makakatulong upang maiwasan ang fat accumulation sa ating liver. Kung kaya't kapag may choline deficiency, maaaring maipon ng fat sa liver na siyang maaaring magdulot ng non-alcoholic fatty liver. Ang pagkain ng itlog kasama ang egg yolk ay makakatulong upang mapataas ang inyong daily choline intake. Reminder lang po para sa mga taong may existing N A F L D or metabolic syndrome, kumonsulta muna sa inyong doktor at nutritionist bago kumain ng additional portions ng itlog araw-araw dahil kailangan nyo ring balansehin ang inyong overall dietary cholesterol intake. Alam na alam natin na ang itlog ay mataas sa cholesterol content. Ngunit huwag mag-alala dahil madami rin ang pag-aaral na nagpapatunay na ang dietary cholesterol mula sa itlog ay walang negative effect sa cardiovascular health para sa karamihan ng healthy individuals. Sa katunayan, ang itlog ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng good cholesterol at sa ilang tao, maaari rin itong makatulong magpababa ng L D L o total cholesterol to H D L ratio. Kung ikaw naman ay may medical condition, siguraduhin muna na kumonsulta sa inyong doktor at nutritionist bago kumain ng additional portions ng itlog araw-araw.
Ang cholesterol kasama ng iba pang vitamins and minerals na nasa itlog tulad ng vitamin D, vitamin E, vitamin B twelve, C O Q ten at protein ay importante din para sa hormonal balance. Ang key male hormone na testosterone at female hormones na estrogen and progesterone ay gawa sa cholesterol. Kung kaya't ang pagkain ng itlog araw-araw ay maaaring makatulong upang suportahan ang fertility at reproductive health in both men and women. Ang pagkain ng itlog araw-araw ay makakatulong din upang protektahan ang ating mga mata laban sa macular degeneration at cataracts habang tumatanda. Ang egg yolks ay mayaman sa carotenoids na lutein at zeaxanthin. At ang mga carotenoids na ito ay may mataas na concentration sa macula ng ating mga retina kung saan sila ay nagpo-function as antioxidants na tumutulong upang ma-filter ang blue light at protektahan ang ating mga mata laban sa oxidative damage. At nakita sa isang pag-aaral na ang pag-consume ng kahit isang pirasong itlog lang sa isang araw for five weeks ay makakatulong upang mapataas ng husto ang serum concentration ng lutein at zeaxanthin in older adults. So ayan mga friends, sana ay mas lalo pa kayong naliwanagan sa iba pang benefits ng pagkain ng itlog kahit hindi kayo nagpapalaki ng katawan. If you find this video helpful, please don't forget to share, like, and subscribe. Hanggang sa muli mga friends, mabuhay!